Isang maulang umaga mga kabarangay dyan sa Bagong Silang, Caloocan. Ngayon ay December nineteen, two thousand twenty. Ilang araw na lang uh, Pasko na, ano? Uh, isi-share ko lang po sa inyo yung um, narinig ko sa balita uh, dyan sa atin sa Bagong Silang na uh, naghigpit ang uh, local government ng Caloocan dun sa mga mahuhuling uh, lumalabag sa hindi pagsusuot ng face mask at face shield. So hindi na po pwede yung uh, face mask lang. Kinakailangan kung uh, naka-face, kinakailangan naka-face mask ka and naka-face shield, no? And ganun pa rin yung ano, yung uh, below eighteen years old, eh, hindi siya, uh, hindi pa rin sila allowed na lumabas ng uh, lansangan. Kasi napakarami dyan sa atin sa Bagong Silang ang nakikita na nasa labas. No? Nasa labas na din, wala pang face mask, walang face shield. So para po hindi, para aware kayo, ano? Lalong-lalo na kailangan natin ng pera ngayong magpapasko. Ang hirap pang kitain ng pera. So pag nahuli po kayo is uh, yung first offense is one thousand. And sa second offense is two thousand, and doon naman po sa third offense is uh, tangkal na po kayo, no? Tangkal, ibig sabihin doon kayo sa loob, patutukay na lang kayo doon. Hindi, makukulong po kayo. Yun ang ibig sabihin sa third offense. So mabigat-bigat yon kumpara sa pag uh, susuot ng face mask at face shield. Magaan lang po yung face mask at face shield, mga kabarangay ko dyan sa Bagong Silang, Caloocan. Uh, doon naman po sa mga ano, um, sa mga bata, ano. So exempted po sila doon sa ipinatutupad. Bakit sila exempted? Kasi kapag nahuli sila, yung magulang po ang uh, pagmumultahin, no? So walang kamalay-malay si magulang na sila ay magbabayad na pala. So kaya po konting higpit na natin yung ating mga anak sa paglabas. Dahil uh, magugulat na lang po kayo is meron na kayong uh, pag uh, meron na kayong babayaran dahil sila ay nahuli.
So yun lang po, ano, sana nakatulong yung uh, yung video na to uh, para ma-aware yung mga taga-Bagong Silang, kasi yan yung uh, uh, laman ng balita, no? Kasi isa sa nakitang nakita na maraming uh, mga lumalabag dahil isa ang Bagong Silang sa pinaka malaking uh, barangay sa buong Pilipinas, kaya siguro diyan nakatutok yung balita. And dyan, uh, dyan din talaga naman nakikita nga yung uh, napakaraming lumalabas na walang face mask at walang face shield, lalong-lalo na sa palengke po ng Bagong Silang. Tuwing uh, madaling araw makikita mo dyan talagang pati social distancing is wala na. So yun lang po, ano. So kung hindi ka naman po mahuli, at sana ay hindi ka nga naman, ay hindi ka po talaga mahuli dahil uh, mabigat-bigat din po talaga yung one thousand, two thousand, eh, mas mabigat pa yun kung makulong ka pa, ano na yung iyong mga mahal sa buhay. No? Kaya para may panghanda ka po pa ngayong Pasko, uh, doon ka na lang bumili para makamura ka sa M J Kakanin Special, no? Sa baba lang po yan ng uh, barangay. Kung ikaw ay papunta ng Zabarte, papun bago dumating ng Phoenix Fuel, bago dumating ng Tulay, nasa kanan po, sa unahan ng Almo, makikita mo yung M J Kakanin Special. Meron kaming puto, kutsinta, pichi-pichi, puto plan, cassava cake, biko, maha blanca, nilupak. Ayan, so yung mga pwedeng pwede nyo nang ihanda sa Pasko. Kaya po konting uh, ingat-ingat tayo para mayroon tayong may panghanda sa Pasko. May may pambili tayo sa M J Kakanin Special. So yun lang po, ano. Napakamura po ng mga kakanin doon sa M J. Mura na, masarap pa. So yun lang po, maraming salamat. Sana nakatulong, makatulong yung video na to doon sa mga kabarangay natin dyan sa Bagong Silang.